Good morning, mga ka-idea. So ngayong araw, schedule tayo sa ating electric source sa ating lugar. Schedule of maintenance sila activity ngayon. So isang buong araw na walang kuryente. At dahil nagba-vlog po tayo, kailangan natin ng signal. Kaya gumawa tayo ng mga paraan, mga ka-idea. Itong ating wifi, oh, di meron tayong wifi na makakapag-upload pa rin tayo ng ating mga videos. At ginawa natin ng paraan. Ito ngayon ay powered by power bank. Gumamit tayo ng step up na 5 to 12 volts para mapaandar niya ang ating wifi. At maya maya, kasi anong oras ngayon? Mga 7 a.m. pa hanggang 6 din sa hapon yung walang kuryente, guys. Pero maya maya mga uminit na mga alas 8 ganyan. Ito na naman gamitin natin, guys. Ang mga ka-idea. Itong ating solar na kayang magpaandar din ng wifi. 24 volts maximum. Pwede din. Ating mga gadget, cellphone, tab, basta 5 volts. Ito gamitin natin. Ito, meron na. Buhay na siya. Makakapag-upload na tayo, guys. Ayun lang. Kung nagustuhan mo ang ating video, guys, sa ganito daw.
I-like mo ang video.
Oh. I-like mo ang ating video, guys, at paki-subscribe na lang po. Maraming salamat.